Gago kuya. Bakit?
Ay!
Bakit mo ako?
Gago kayo!
Akin na.
Utos nga lang ni kuya yun!
Isa.
Alin, halika, may gagawin tayo kay Kelsey.
Ano naman?
Boy, sabihin ko kay Kelsey, paluin si Mama. Tapos bigla natin isasarado yung pinto. Akala niya kasama siya sa magsasara, pero iiwan natin siya sa loob.
Gago, di papayag paluin si mama nun.
Tanga, akong bahala. Bibigyan ko pera.
Takot yun eh. Uy.
Papayag yun. <laughs> Papayag yun. Basta tayong dalawa magkakampi tayo.
Ay, sige.
G, basta bilisan mo ha.
G, G, G. Ayun ah.
Sige, naisip kami ni Allen. Di ba lagi tayong pinapagalitan ni Mama pag umalis?
Oo, oh, yan.
Makaganti na tayo ngayon dito. May naisip ako eh. Ang gagawin boy natin, kuha ka tsinelas. Ayan. Papaluin mo lang si Mama na tsinelas.
Ay, hindi na. Hindi na.
Teka kasi, hindi pa tapos.
Hindi na, hindi na.
Teka lang. Papaluin mo si Mama ng tsinelas.
Sandali kasi.
Tapos, kapag...
Eh, kuya, palo sa akin ni mama yan.
Teka lang, pag aahabulin na tayo, isasara natin pinto para hindi siya makaano.
Eh, pwede ibalibag sa akin ni mama yan eh.
Hindi nga, basta paluin mo lang isa lang.
Tatakbo nga tayo mabilis.
Hindi na, di kayo. O, di kayo
Kahirap naman
Diyos ko
na lang.
kausap na.
naman ayaw. Sabi sa'yo, ayaw eh.
Ano na nga, ilang palo ba?
Oh.
Ilang palo?
Ha?
Boy, isang malakas
Ilang palo?
Isang malakas lang.
lang. Isang malakas lang.
Hindi nga tayo mahabol kasi pagkapalo mo, boy, aalis tayo, may iwan siya sa loob, lalakarin tayo.
Mabilis na mabilis na tayo tatakbo.
Ano? Gets mo? Ha?
Pero kayo ha?
Oo, tatakbo tayo mabilis.
Oh, oh, sige, ulitin mo kung ano yung sinabi ko.
Eh, palong malakas, tapos takbo.
Oh, very good, very good.
Very good. Yun lang.
Yan, yan, ganun, ganun.
Simple. Palong malakas, takbo tayo.
Takbo tayo.
Okay, basta ikaw ulit papalo. Yun lang. May 500 ka pa.
Sige.
Sige, ako muna. Ako muna. Basta kakambatan kita kapag papaluin mo na. Ano, titingnan ko lang si Mama tungik. Baka mamaya nakaharap.
Surin mo, surin mo.
Oh, sige, sige. Nagawa ma. Ha?
Instagram.
Aba? May Instagram ka pa ya. Tibay mo na ngayon. <coughs> Ano pangalan sa Instagram?
Loko, follow mo pa ako.
Follow. Instagram. Saan yung ano?
Instagram pa nga.
Gago kuya. Bakit?
Ay!
Bakit mo ako pinalo? Ha?
Ah!
Bakit mo ako pinalo?
Gago kayo!
Akin na, akin na, akin na. Akin na yan.
Kaya kasi, utos lang ni kuya.
Akin na yan. Ano utos?
Utos lang naman ni kuya.
Dine, dine. Ikaw, dumapa ka din eh.
Kaya na.
Dumapa ka din eh.
Utos nga lang ni kuya yun.
Isa. Dalawa.
Kuya!
Dine, dine, dine.
Teka lang kasi!
Dine.
Kuya naman eh! Oy! Ay!
Astikihin kita. Dine ka, dine ka, dine ka.
Teka lang kasi. Ah! Ah!
Dine ka.
Teka kasi!
Dine.
Patay! Ako! Uy, masakit ito! Ay!
Dine ka, dine, dine.
Eh! Eh! Eh!
Dine ka, dine, dine, dumapa ka.
Si Mama! Ay, teka!
Dine, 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 dine. Dumapa ka.
Teka lang! Teka lang!
Dumapa.
Masakit!
Wala pa!
Masakit!
Ano nga? Dumapa ka dyan. Dumapa ka.
Ayoko!
Dapa! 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 Okay lang, pinapalo mo si Mama!
Dumapa ka dyan. Balo ka.
Pinapalo! Dapa! Dapa!
Wala pa!
Ano?
Dapa!
Dama!
Dapa!
Dama! Dama!
Dumapa ka, ano tayo?
Masakit, masakit eh.
Dumapa!
Oy! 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 Ah! Mama naman eh! Si Mama!
Lola, di! Oo! Oo, diyan ka lang! Diyan ka lang!
Ayoko na!
Ka dito!
Si Mama naman!
Dito, dito ka, dito ka, dito ka.
Oh, punta na doon! Naman ka doon! Oh, diba, diba, diba,
Malaman mo masakit, ha?
Ah! Teka lang!
diba?
Teka lang! Teka lang!